So, yun guys, so lunch time na po. Ayan, oh, lunch time na po. Ayan, ang ating mga kapamilya. Mga kabugtit niya eh. Ayan, shout out dyan sa inyo lahat. Enjoy your lunch. Mga kapamilya, Padrigo Clan. Alright, shout out dyan sa lahat ng mga kapamilya natin guys around the world. Yung lahat na hindi nakapunta. Ayan oh, manood na lang kayo ha. Ayan. Ah, napakasarap, guys. Bye, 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 bye. Tingnan natin, bye. Si Ugoy, guys, oh.
Bawal na masarap.
Wow. Ah, ala. Grabe. Guys. Grabe sarap.
Nakilala mo ko ngayon? Ay, tabi. Nakilala?
Thank you po, thank you. Ayan. Yung pinakamagandang kontento sa Padrigo ba? Ayan si Tita Rita. Napensa ko naman yan, napensa ko guys. Oh, yan. Sarap ng lechon. Yummy lechon. Gabi, luto-luto. Ang sarap.
Bakit walang balat ng lechon? Butangay balat. Butangay balat.
Guys, oh.
Wala pa kasi ang balat.
Ayan na sa'yo. Dito ako, dito.
Ayan.
Yan pa dito. Dito, here dito.
Ah, grabe, sarap.
Love you, Tito.
Guys, ang sarap guys.
Ang sarap guys, sarap, sarap.
Ayan, masaya-masaya ang ating mga kapamilya guys, oh. Kita niyo naman yan. Ayan. Pinsan, ano ka na pinsan? Magkain ka na.
Oh, sige. Unahin ko muna sila.
<laughs> Ako ba? Kuha lang ko diwa. Mapaksil, paksil ako, malambot lang kasi oh. 60, 40 kilos lang naman to.
Ang ano, boy? Yan, sa talong. Yan.
<laughs> Ayan na guys, oh. Ayan na guys, oh. San? Hoy, Bisan! Benji! Nano nga? O mga kami kayo dyan! Shout out dyan, oh! Alright! Ayan guys, oh. Pinsan kong boge guys, oh. Pinsan, kaibigan ko yan. Benji Padrigo. Ayan. Ari si mami niya. Ari, oh. Yan. Yan. Yan.
Yan, yan. Ilagay mo dito.
Yan guys. Sarap guys. Yan te. Yes. Ayan, pinakamagandang auntie ko guys.
Ito ah, panapigi ito binili ko. Wala naman ito, kumain kayo.